Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagdulot ng kontrobersya ang 2024 Metro Manila Film Festival Gabi ng Parangal matapos mapansin ang tila hindi inaasahang reaksyon ni Sue Ramirez at Cristine Reyes nang ideklara si Ruru Madrid bilang Best Supporting Actor para sa pelikulang Green Bones. Ang dalawa, kasama si Manila Vice Mayor Yul Servo, ang nagpresenta ng naturang award. Habang binabasa ang mga nominado, dalawang beses na nabanggit ang pangalan ni Sid Lucero para sa kanyang mga pagganap sa Topakk at The Kingdom. Narinig pa umano si Cristine na nagsabi, “Kailangan si Sid to ah,” bago tuluyang ideklara si Ruru Madrid bilang panalo. Nang inanunsyo ang resulta, napansin ng ilang netizens ang reaksyon ng dalawa, na tila nagulat at hindi makapaniwala. Ang insidenteng ito ay umani ng kritisismo online, na sinasabing hindi propesyonal ang kanilang naging asal bilang mga tagapagpresenta. Sa kabila ng kontrobersya, ipinagdiwang ni Ruru Madrid ang kanyang panalo sa pamamagitan ng emosyonal na talumpati, kung saan inalala niya ang kanyang mga pinagdaanan bilang isang underdog sa industriya. Bagamat may mga bumatikos sa kilos ni Ramirez at Reyes, ilan ding taga-suporta ang nagsabi na maaaring natural lamang ang reaksyon ng dalawa at hindi nila intensyong magbigay ng hindi magandang impression. Ikaw, ano sa palagay mo? Bias ba sila Cristine at Sue?